Katulad niya.
Yung kinanta ko para sa kanya, yung Kung Akin ang Mundo, gulat lang ako kasi sabi niya sa akin parang song siya. Nung kinanta ko, naramdaman ko para din sa kapatid ko siya. Na-realize ko how beautiful the song was when I got to read the lyrics at kinanta ko siya.
Si Kuya Erik as a friend, he's very honest. Sasabihin niya talaga sa'yo pag, oh, ito hindi to gumagana. So you know that he always wants what's best for you.
Erik Santos should be, I mean, he already is naman. He's, he's already a legend.
Na parang ang awkward.